Hi mga idol, welcome ulit sa another edition ng Berto TV sa Hungary. Ito nga ulit si Berto nila. Hello, hello, kamusta kayo? So yun nga mga idol, may magandang balita po akong hatid mula po sa Hungary. Yes po, bali po si aming agency na si Peridot International po. Yes po, may hiring po sila po ngayon. Mainit-init pa po. Ito po, mainit to. Papasok pa ako. Mainit-init pa po. Bali po si Peridot International po ay naghanap ng 50 kataong operator po. Yes po. Cleaner, 10 katao. At production worker, 10 katao rin po. Yes po. Ayan po sila. Makikita nyo. Yan, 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 yan. So, yun nga po. Bali, simulan po natin. Mga aspirant natin dyan sa Pilipinas, huwag kayong magsawang mag-apply na mag-apply. Bali po, sa operator po, 50 katao, bali po ang qualification po nila, dapat po male. Male lang po, di po kasali yung mga female po natin dyan. Kaya mga female natin, relax lang kayo. Basta, mayroon din sa inyo magandang balita. Not older than 35 years old. Yes po. Bali, 35 pababa lang po. Vocational or college graduate po. Pero kahit high school, importante may experience ka sa ina-applyan mo. Walang masama doon, idol. May height limit po, 170 cm po. Yes po. Tapos kailangan may experience ka sa manufacturing, electronics. Kaya yung mga nagtatrabaho dyan sa Cavite na sa mga electronics dyan, apply na kayo. Pagkakataon nyo na to. 50 katao mga idol. Ano yun? Sa Cavite, Pepsa ba yun? Yung kay Sayon, yun. Basta yun. Hi Sayon, sa shoutout sa'yo. Yan, patay, kailangan may good communication skill. Yun. Operator po, ha, 50 katao mga idol, apply na, mga taga Cavite dyan sa ibang lugar, apply, apply na po kayo. Tapos po, may ito naman po, isa pa sa mga babae naman po. Cleaner po, 10. Yes po, kailangan babae kayo, female. Yun ang qualification niya. Kahit high school graduate lang, walang problema. Dapat may 2 years experience ka kahit papano sa paglilinis ng office building, cafeteria, warehouse, or tawag ito, factory or manufacturing. Yes po. Tapos, <clears throat> industrial cleaning experience is advantage po. Plus na po yun, pero hindi naman po hinahanap talaga. Dapat may idea kayo sa mga paggagamit ng mga cleaning materials po. Lalo na yung mga machine tools po. Yes po. Katulad ng polisher. Tapos kung ano-ano pa. Yung tawag ito, yung basta, basta. Yun. Basta lahat ng gamit na panglinis, dapat marunong po kayo gumamit. Tapos kailangan marunong din po kayo mag-English. Yes po. 10 katao po. Female lang po ah, female po. Bali, te-testing lang po yan ni employer, 10. Pero kukuha pa po yan sila ulit pag nagustuhan. Panigurado yung magugustuhan. Kaya, apply lang apply lang mga idol. Tapos po, may production worker naman po sa mga babae ulit. 10 katao po. Yes po. Kahit high school graduate lang, ang height 160.
Tapos, with experience ka dapat sa manufacturing. Kaso nga lang sa automotive parts po. Yes po. Tapos, good communication skill po. Yes po. Ulitin ko ulit po. Operator, 50 katao, male, not older than 35, vocational or college. Dapat may height po kayo, 170 cm po yung pinaka-limit or pataas pa po. With experience sa manufacturing po, sa mga electronics, tapos good communication skill. Tapos po ulit sa cleaner, cleaner naman po, 10 katao, mga female. Kahit high school graduate ka lang, dapat may 2 years experience ka sa paglilinis ng kung ano-anong bagay. Tapos, plus na yung industrial cleaning experience is advantage daw, pero hindi naman hinahanap. Dapat may knowledge ka sa paglilinis ng mga, ay, paggagamit ng mga machine tools po. Ulitin ko. Dapat may idea ka sa mga gamit sa paglilinis. Wala po siyang age limit, kaya apply na apply ng mga idol. Wala ring height. Kaya mga female dyan natin na mga basta <laughs> mga Smurf, apply na kayo. Walang problema. Ulitin ko ulit, production worker naman, 10. Mga babae naman, female. Kahit high school graduate lang din. Kaso ito, may height limit, 160. Siguro 5'2", ganun. With experience ka dapat sa manufacturing, auto part, automotive parts. Kaya yung mga idol natin dyan, mga automotive parts na nagtatrabaho dyan, apply na kayo mga idol. Dapat good communication skill din. Yes po, yan na. Ulitin ko, operator with experience sa electronics, apply na. Tapos cleaner dyan ng mga babae, apply na rin po. Wala yung mga housekeeping dyan. Halina kayo dito sa Hungary. Production worker 10, apply na mga idol. Automotive parts dapat. Yes po. Yun ang mga hiring natin na under ni Peridot International mga idol. Yes po. Kaya mga aspirant natin dyan sa Pilipinas, huwag kayong magsawang mag-apply. Apply na apply mga idol. Ayan po sila. Ulitin ko ulit. Yan. Pak, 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 pak. Yan. Yan sila. Apply na. So, huwag kayong mawala ng pag-asa. Katulad nyo rin ako aspirant. Nandito na sa Hungary. Kaya kayo, huwag kayong magsawang sumuporta sa akin. Kaya, watch, ay, ano tawag ito? Like, subscribe, share. Huwag kayong mag-skip ng ads kung kasi makulit lalo ka na yan, oh. Skip, skip ka na skip. Subukan mo lang skip. Yan, sige. Apply na mga idol. Hanggang dito na lang ulit. See you soon. Bye-bye.